Ah! Yung driver! Ah! Ah! Minumulto tayo!
Riding Waymo, a driverless taxi.
So today, magta-try kaming mag Waymo because ayoko ng Way ko. Gusto ko Waymo! Driverless. Tingnan, Mikes.
Ayan, oh, walang tao.
Ah, multo! Ah, sir! Minumulto tayo, guys!
Good luck. I always ride this.
Bakit good luck? Uy. Shucks. Oh, Mikes. Enjoy si Mikes.
Nandito kami yan, walang nagda-drive.
Is going to community goods.
Hoy, ikaw yun.
Oh. First time namin to ride. Ah! Yung driver! Ah! Ah! Minumulto tayo! A haunted car.
Parang mag-rides naman tayo dito sa ano.
So, paano mo siya?
Tingnan nga natin kung paano siya tatawid.
Ang gagawin mo lang is i-click mo yung may app siya.
May app siya.
May app siya, tapos ilalagay mo kung saan kayo pupunta, tapos diretso na siya. Tapos alam niya, good morning, Mika.
Ayan, tatawid siya ng kanto.
Gaganon siya.
So, hindi ma-unlock yung... Hindi niya ma-unlock yung car hanggang wala ako.
Hanggat wala si Mika, bakit ikaw ang tatawid siya?
Oo. Kasi nandun yung button sa ano. Dale nga wala na eh.
Ayan, ah, ang galing oh.
Ang galing niya mag-drive, ah, in fairness.
Galing mo lumiko ha, tol. Sino nag...
Di ba?
Mike, kausapin mo naman yung driver na aantok na.
Kaya,
<laughs> Kausapin mo yung driver.
baka ma-bore.
Kakaasar ka naman eh. Kausapin mo.
Tapos pwede kang mamili ng music.
Ah, wow.
Okay, um...
Sige, go.
Ay, ito yung plinay ko dati.
Bini. Ah, ang galing pa.
Oo.
Ba, so, same car lang. So, parang sarili mo car na.
Cherry on top talaga. Oo, ma- siguro ma...
Oh.
Merong, me, ano tawag dito, history. Talagang sunod din talaga siya.
Perfect speed siya, oo.
Ay, oh my God. Ayan na yung community.
Ay, ay. Kuya, thank you. May tip ka sa akin. Galing mo.
Maghihintay ba tayo?
Here. Good job. Galing mo. Thank you. Oh, kuya, ingat ka.
Five star.
Five star ka sa akin.
Five star.
Ah, nami-miss ko siya.
Alis, baka tumama ka.
Yan. Tapos, eh, makita mo na under na siya. Ah, meron din siya doon.
May sensor nga, kompleto.
Lahat. Ayan o, sa likod.
Sa lahat.
Sa taas. Tingnan mo naman yung camera niya sa taas. Oh. Nakapalibot talaga.
Ayan, alis na siya.
Yan o. Oh, namimiss kita.